You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga ka-WiLs Lovers ni WiLs TV Mix Vlog. Ayan po, nagpunta po kami ng SM Fairview sa Novaliches po yan, sa QC, Quezon City po. Medyo matagal na po kasi ako na nakapunta po ng Fairview, yan sa may Novaliches po, dahil may pinuntahan po kami na isa pong sponsor po ni Kay, ni Christine Kay, na po siya po kasi po ang talagang napaka bait po talaga ni Ate Idal.
Few moments later, a few moments later, a few moments later.
Kay Ate Idal, kay Kuya Pong, ayan po, salamat po sa pagtanggap at saka Happy New Year po sa inyong lahat po. Yan po si Ate Idal, yung dati ko pong busing na talaga po nakitaan po sa Christine K po dati nagpunta kami ng kumbaga sa paangan ni Kay. Ayan po, siya po ay nagpaabot din sa amin ng nagpaabot po siya ng tulong sa amin bago po naoperahan si Kay, si Christine K. Kaya hindi po talaga namin malilimutan kasi siya po ang unang nag-sponsor po sa amin. God bless po sa iyo, Ate Idal, at sa pamilya niyo po. Thank you so much po. God bless you more po, Ate. Salamat po. Shout out po din po sa aking dating kasama sa trabaho, si Miss Marijine Ipon at saka si Paring Oliver, na nasurpresa po din kasi dumiretso po kami doon sa kanila sa Bagonbong Dulo. After po namin kala Ate Idal po, ayan. Nakita kami doon sila Ejit na hindi namin inasahan, andun pala, ayan. Mag-ingat po kayong lahat dyan and namimiss ko po yung lahat talaga. Thank you. Ayan, pabalik na po kami dito sa Manila sa maghapon po namin na lakaran na galing po kami ng Novaliches, Quezon City. Napadaan po kami dito sa Maynila, dito malapit talaga mismo sa City Hall kasi namamangha kami sa bagong fountain po talaga ng Maynila dyan. Akala ko kasi wala ng fountain dyan na ano na po talaga. Pero andun pa rin pala. Video Manila.
Wala to dati, di ba?
Wala. Okay, oh. Kaway-kaway kasi Manila, oh.
Wala to dati. Ba't ang layo ng inikutan natin?
Ay, baka ako call.
Ayan. Oh. Binondo, Manila. Ayan. Binondo. O, tara. Pwede na.
Dati nakakatakot si Kuya Franco. Si Uncle, oh. Pitok-pitok naman lagi suga ni Ray Dapita.
O, saan na tayo ng jeep? Oh. Ay, sorry. Ayan. Bababa kami ng UN. Ayan. Shout out po sa lahat. Ayan po, kasi nga galing kami ng Novaliches. Ayan, malayo. Ano na, mag-hi ka na muna. Thank you so much po sa lahat. Ano yun? Galit no? Oh, ha? <laughs> Wala naman dito. Ayan. Kunti lang pasahero, kami-kami lang. Ayan. Pang short video ko ito eh, pang short. Ayan. Ayan, shout out po kay parang Oliver. Ayan, nasundo na yata. Hindi ko na ma-text si parang Oliver eh.
Baka doon na yun sila.
Oo.
Paano na yun?
Ang bilis ng biyahe natin, no?
Sila pupunta sa pier. Kunin nga si Lola.
Kasi hindi nakasakay si Lola.
Nakasakay si Lola sa barko kasi ay mataas ang dugo ni Lola.
Oo. Thank you po sa lahat. Ang God bless po sa lakad namin ngayong araw na to. Napaka super blessed po namin. Thank you. Oh, mag-hi ka. Maraming salamat po sa lahat po na aming napuntahan. Napaka super blessed po na lakad namin po talaga. Happy New Year po sa lahat po and God bless you more. WiLs TV Mix Vlog, always on the go.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Bye-bye po.
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.